Ayun guys, good morning po sa ating lahat. Kamusta po kayo dyan? Magandang araw po. Uh, maraming maraming salamat po sa mga walang sawang nanonood at sa mga manonood pa sa atin. Yun pala guys, for today's video ay uh, ikakabit na po natin ng mga butihin nating mga welder. Sino po yung gumawa ng uh, gate natin? Siyempre, si Paring Romnick. Sa aking kasamahan niya. Maraming maraming salamat sa iyo, sa inyo. Yun guys, panoorin po natin sila kung paano nila ikabit at uh, samahan niyo po ako. Panoorin, na po, panoorin po natin sila. Ayan guys, ginagawa pa rin nila yung gate natin. Bali pala itong gate natin ay ito yung nasa harap. Ito yung nasa main, main road. Ayan. Uh, ayun. Talagang maganda po yung pagkakabit at solid na solid po yung gate na to. Bali po, pag pinalad po tayo, ayan po, malaking gate. Baka makadaan po yung ating uh, broom-broom dyan, just in case. Sana po, Jesus name. Ayan. So, yung ginagawa nila po yung harapan, harapan ng gate. Ngayon guys. Ayan, talagang talagang chinecheck na mabuti para maging matibay. Ayan, si paring Romnick. Nagsi-second coating na po siya ng pintura. Actually guys, pinili ko kasi yung kulay red.
Wow.
Sabi ko sa kanya na kulay red kasi medyo magandang tingnan, saka magandang kulay. Ayun, uh, meron na rin pala siyang lock. Automatic lock daw po ito. Ayun. Well, uh, tingnan natin po pag uwi natin. Check natin ng mabuti yung mga mga gawa ng ating butihing uh, butihing welder, Paring Romnick. Ayan, talagang maayos po. Magandang pagkakabit, matibay. Nakikita niyo naman po, solid na solid yung gate natin.
Wow.
Tubo talaga yung ginamit na na ano, na pinaka main cast niya, kumbaga. Tapos uh, yung tubular or yung bakal na tube yung ginamit. Ito naman po ay yung nasa likod banda, yung sa bandang Aklan River. Yung parting likod na po ito ng, ng lote natin. Ayan, kinakabit na rin po yung gate. Wini-welding na rin po nung kasama natin. Ayan, chinecheck na mabuti. Sinisipat, kumbaga. Ayan.
Ah, bali ito po yung likod. Ayan si paring O'Neil. Ayan po. Ayan po yung tabi ng Aklan River. Aklan River po yun yung kwento po sa inyo ay isa sa mga pinakamalaking uh, ilog dito sa probinsya ng Aklan. Ayan. Sana nga po eh maganda na po yung bumalik yung bandang bandang area na yun yung tubig para medyo malapit na yung tubig. Bali yung labas po niyan guys, uh, ilog pa din po siya kaso hindi siya active kasi yung pinaka flowing na tubig eh lumipat sa kabila.
Yes!
So medyo malapad na taniman po yung gilid niyan. Yan yung sa side na po yan. So ayan, yan po yung pader natin. Actually tapos na po. Kulang na lang po ito ng, pen, ng finishing. Siguro po ipon-ipon po uli dito. Trabaho po uli ng doble para balang araw mapafinishing po natin yan. Malaking gastusan naman po. Ayan, kumpleto na po ang ating gate. Ayan, nakakabit na. Well set up na siya. Sos, ang gandang tingnan. Solid po yung gate natin. Talagang bakal po yung pinaka bahay niya. Ayan, nakakabit na siya. May lock na rin. So, safe na safe na po yung, ano, yung lote natin. Although, alam ko naman pong safe sa Rosario, pero ayun po, I mean, what I mean is, maganda pong kumpleto na siya ng gate. Ayan. Thank you for watching po. Maraming maraming salamat po. Huwag po sana kayong magsawa sa panonood. Thank you po ng marami. Shout out po pala sa aking videographer dyan, si Paring Romnick at yung kasama niya. Ayan na po ang finished product po ng ating gate. The same time, nakakabit na po siya. Ayan na po. Dada na po yung pogi. Ayun! Ayun, ayun. Thank you po. Keep watching. Maraming maraming salamat po. God bless. Pula sa lahat.
Wow.